Sundo tayo kay Mali.
Hello guys! It's been a while. Ito po, may dala kaming ano na naman, mga bote, tsaka sa likod meron din.
Kalakal.
Tinaon namin na ang bata ay nasa school kasi hindi naman kami magkakasya dito sa aming sasakyan. Ayan, oh.
Ah, di ba? Tayo na agad.
Nandito na tayo, guys. Magkano kaya nga abutin ulit nitong ating kalakal?
<laughs> Baka may lunch break to ah.
Oo nga. Nakakahiya naman kay Uncle. Tingnan mo nga.
Hindi ko alam. Hey, I have another one. Ba?
Kaya nga.
Yan, puno na, puno ka na kagad.
Diba, natulo-tulo pang isno eh. Maputik ngayon ano.
Yeah, tagtunaw.
Tagtunaw. Ang putik ng paligid.
Grabe, sobrang putik.
Oh.
Just go ahead.
Go! Go!
Do you have TikTok account or YouTube channel?
Ah, no. YouTube.
Wow.
<laughs> Can I put you in?
What's the name?
Say hi! <laughs> Thank you, brother.
Eighteen sixty-five.
Thank you.
You're welcome. Have a
Have a nice day.
Nandri, brother, thank you.
Nandre. Yan guys, ang kinita natin, eighteen eighty-five. Pero dalawang ano yun eh. Dalawang sako.
Yeah, dati sa kalahati, seventeen.
Anyway. Oh, hayaan mo na. Anong gagawin?
Aday.
Turn right onto Hudson Road Northwest.
Shout out Lahiro Priyan Kara. <laughs> Nag-assist sa amin. Salamat.